Uy. Ayan po. Oh, si Coco guys. Ito, danggit nga pala oh. Lambat. Ito lang yung magtanggal. Pagkahawak sa ulo, siyempre pipigay mo. Hmm. Ayan guys, ito nga pala yung yung lambat namin. Ano ito siya? Ang triple net. Triple net ito. Yung gitna niya otso. Tapos ang magkabilaan is four. Hmm. Katambak. Katambak. Ito. Ito yung tagbago. Tagbago. Yan. Diyan natin banda ilagay. Hmm, danggit oh. Ito yung mga isda na to guys. Uh, easy na lang to tanggalin sa amin. Kasi uh, sanay na kami. Madali na lang para sa amin. Hindi naman sa pagmamayabang. Ha.
Kasi mga nasanay na kami. Sa tagal ba naman ng panahon na paghanap buhay namin ng ganito. Siguro dose anyos pa lang ako, nag, nag-try na ako magkuhan eh, timbog. Ang tawag nga pala sa pangisda na to is timbog. Hmm. Yan ang mga danggit. Sa ilalim, uh, marami pa rin siya. Sunod-sunod sa ilalim. Hindi katulad dito, agwat-agwat. Danggit siya. Small lang ito sa amin, mga danggit na ito. Mga small. Bali, kinukumpra ito ng mga tag isandaan. Minsan bumababa siya, eighty. Ganun. Hindi pare-pareho. Siguro may mga dalawang kilo ang matatanggal ko pa dito. Ang mahirap guys pag pumasok dito sa tinik niya. Kasi mayroon pa kasi siyang unicorn. Ang hirap ay i-pause. Kahit kaano na kami ka-veterano mag, mag, maglambat. Sipyat pa rin minsan natitinik. Kaya pag natinik, ah, ayun, tiis. Tiis lang. Hmm? Tiisin ang sakit. Ganda sa buhangin na to. Bali may dalawang cottage na doon. Siguro may mga maliligo mamaya. Sandbar to siya guys. Magandang sandbar dito sa Wiscom. Yung Wiscom na to is papuntang ay yung sandbar niya. Bukod dito sa Wiscom, mayroon din doon sa Bangka-Bangkaw. Ano siya, hindi siya dugtong. Hiwa-hiwalay siya.
Hiwa-hiwalay yung pagkasanbar niya. Maganda nga sana kung dugtong, dugtong siya. Para yung paglakad maganda. So, putol-putol eh. Kaya pag malalim siya, malalim ang dagat, kailangan bangkain. Need talaga ng bangka. Ah. Yung mga kwano. Tawag sa amin ito ay kulapo. O minsan kwan, samo. Samo. Mga guys, sa ilalim kasi yung isda niya eh. Kaya dito banda wala masyado. Ayun. Danggit. Pinipiga lang siya. Ganun lang siya kasimple tanggalin. Pero kahit ganun pa man, siyempre ingat pa rin. Ingat pa rin kami na matinik. Kasi pag natinik ka talaga ng danggit, grabing sakit din oy. Abot niya kilikili. Ito. Pag natinik ng danggit. Hmm? Grabing danggit. Maliliit lang. Ito yung mga danggit na eksakto lamayuhin. Nagulbo na yung lambat ko. Lakas ng ano guys, tunog. Tunog yan yung hangin na yan. Sa amin, maraming mabibilis magtanggal ng danggit. Ako mabilis din ako pero ano lang, alalay lang ako magtanggal. Bahala sila, mabilis sila magtanggal. Basta ako, alalay lang. Danggit guys. Kaya yun, nagpapasalamat ako sa mga ano dyan. Uh, sa mga nanonood ng video ko ah. Salamat po sa inyo.
Hmm. Danggit. Yun. Oh. Dalawa. Patay na to siya guys kasi kanina ko pa. Kanina pa siya natambay. Kanina ko pa ito tinambay. So yun guys, thank you for watching.